Sa mahigit na two years na utang ko doon sa mga O L A, lalo na tong sa loan ko sa digido, no? Uh, ilang beses na ako naka-receive ng text messages na sasampahan daw ako ng small claims dahil sa hindi ko pagbabayad daw ng utang. Well, for the two years na yan, pag-usapan natin dito sa video ito kung ano yung nangyari doon sa loan ko sa digido, kung ako ba ay na tuluyan nasampahan ng kaso ng small claims netong O L A na ito. Alright, welcome back mga kajani. Muli, bago ang lahat ay maraming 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 salamat pong muli sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa aking channel. At uh, maglalambing lang po ako sa inyo kung nakakatulong ang video ko sa inyo, eh paki-subscribe na lang po ang aking mga social media account. Paki-follow po na lang po ang aking Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin para dumami pa ang ating uh, mga videos na gagawin para sa inyo sa mga impormasyon. Paki-share nyo na rin para makatulong sa ibang mga biktima at pa-hit nyo na yung notification bell para updated po kayong lahat sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending. So yun, meron kasing nagtanong sa akin about dito sa video ito, way way back twenty twenty-three ng March twenty twenty, ng twenty-six, March twenty-six, twenty twenty-three. Almost two years na, di ba? Mahigit na. Na nakareceive ako by that time, nung panahon na yan na sasampahan nga raw ako ng kaso sa small claims dito sa digido, no? Uh, ay, ano, actually, no, hindi lang naman yan ng mga may O L A ako na hindi ko pa nabayaran. Then, uh, for two years na rin, yung iba medyo nabawasan ko na yung utang ko, ilan na lang to, <laughs> medyo may, intindihin nyo rin naman, no? Hindi naman kasi lahat ng tao kaya magbayad agad, okay? Tulad natin ng mga ibang individual na nangungupahan, may ibang binabayaran, may ibang pinagkakagastusan, uh, minsan nasa uunahan natin yung pagbabayad doon sa mga kailangan. Like sa mga pagbayad sa upa, mga bills, kung may kailangan pang mas importante, di man agad-agad natin maibibigay kung nagkakaproblema tayo, kung sakali ganito, sasampahan ako ng small claims, then I can face them. Okay, yun lang naman masasabi ko. Haharapin ko naman kasi may nagtanong sa akin dito, no, na natuloy po ba sir ang small claims ng digido two years ago na ito? So, wala naman. For the reality, wala. <laughs> Tagal ko rin hintay. Pero ano, totoo lang, hanggang ngayon nakaka-receive pa naman ako nitong January or February yata. Meron ako nire-receive na meron daw akong warrant of arrest. Either, hindi ko alam kung sino sa dalawa o sa ilan do sa mga O L A na nahiram. Lima lang naman sila eh. Pero yung isa na wala na, yung GCash na bayaran ko na yon, yung GLoan ko. Then, eto naman kasing iba, yung digido, uh, sa totoo lang, three five ang utang ko rito.
Then, mayroon silang processing fee by that time na two hundred fifty. So, three thousand two hundred fifty yung actual na loan ko. But, ang naibayad ko, almost five thousand five hundred for two months. Ah, sobra-sobra pa, di ba? Sobra-sobra pa sa interest na pinataw ng S E C doon sa fifteen percent. And then, by that time, one month pa sila eh. No? One month pa sila na meron partial payment. Pero ngayon, naririnig ko, sabi nila, seven days na lang din daw. Nahawa na rin, naging katulad na rin, loan shark na nga, no? Grabe na nga yung patubo, tas seven days na rin sila. Ginaya na rin yung ibang estilo ng mga seven days na mga O L A. Na which is para sa akin parang very unfair para doon sa ceiling of interest rate na gagawin nila seven days na lang o one week na lang yung mga pautang nila. Tapos nakalagay doon for one month lahat yung mga fifteen percent na interest na yon, di ba? Nung palang labag na labag na eh yung karapatan na dapat sundin itong mga binigyan ng lisensya ng mga S, ng S E C. And then, yung tawag doon, yung mga partial payment, kung tutusin, sobra na nga binayad ko, almost five five na nga, ulitin ko, five five na siya, then kakasuhan pa ako. Either my point of view in here, kung bakit hindi natuloy itong kasong ito, itong pagsasampa nila, para sa akin, it's, uh, dahil malaki na yung naibayad ko. Yun lang yun. Pangalawa, yung interest nila. Kasi once na mag-file sila ng small claims, mga kajani, sa korte, marami silang pagdadaanan. Marami silang kailangang ibigay na dokumento. Hindi lang yung pagpapautang nila, bukod yun. Titignan din kasi ng korte yan kung magkano ba yung interest nyo. Yun ang ano ko, point of view. Wala pa akong experience dyan na napailan ako o ano man. Wala pa akong napabalita na ganun. Pero may mga nakita ko na may mga nag-post that time na ang laki pala rin ng mga binabayad. Depende kasi sa utang. Parang gano'n, no? Wala akong masyadong ideya about it. Pero sabi nila, depende raw sa utang yan, yung babayaran. Lalo na kung ikaw isang kumpanya. Titignan nila kung meron kang B I R, uh, tawag yung B I R permit, lahat, kung legit ba talaga yung dokumento mo, kung okay ba lahat, kung sumusunod ka ba dyan sa interest rate na kung sa korte, pagbabasihan natin sa civil code ng batas natin, is six percent per annum lang naman. Pero dahil nga pinagbigyan din yung mga negosyo nagpa-, ng pagpapautang nitong Bangko Sentral ng Pilipinas at inadapt naman ng S E C yung ceiling of interest rate na fifteen percent per month, tapos kung mababa sa sampung libo, eh hanggang four months yun. Okay? Ngayon, kung hindi mo mababayaran yon, kahit gaano katagal yan, kahit magpas ng four months to, uh, even a year, doble lang babayaran mo. Yung three five, example, yung utang ko, magiging seven thousand lang siya kahit umabot siya ng sampung taon. Yun ang pagkakaintindi ko at pagkakaunawa doon sa mga pinapod ko mga abogado, sa mga nagpapaliwanag about the, that kind of, uh, interest rate na dapat sundin o dapat na masunod ayon sa batas. Kaya sabihin mo wala ni usury law, pero kung ikaw naman eh, nalalaman ka, nilalabag mo yung karapatan ng tao na tinatawag nilang uh, tawag doon yung unconscionable, yung sobrang laki ng tubo, ay pag uh, dinaan mo sa korte yan, ang korte magdedesisyon na babaan at ibalik doon sa principal amount o doon sa pinaka tamang interest na pwede niyang ibigay doon sa nagpapautang at doon sa nangutang, di ba? So hindi naman natuloy. <laughs> Walang nangyari. At uh, ano naman, hindi naman ako napuntahan sa Caloocan. But the reality, no, dito sa Digido, yung pagpunta-punta nila sa bahay ninyo, depende yan sa utang ninyo eh. Kasi yung asawa ko, by the time na nangutang din siya dyan, na hindi rin agad nabayaran, nung time na yon is talagang wala pang bawas, kahit wala pang ano, partial, wala rin siyang partial doon, wala siyang binawas doon sa four thousand. Then by after uh, one month yata, o kulang-kulang one month, may nagpunta doon sa bahay nila dito sa <laughs> Valenzuela. May dalang demand letter, then may dala rin na parang uh, tarjeta na wala na yata yung ano, nandito yata sa papel. May dala silang tarjeta kung ano yung number ng O L A agent, ng collector agent ng Digido. Yun ang iniwan at doon kami nakapag-usap. Uh, Pero loko-loko rin yung agent. Kasi nagka-settle naman na kami doon sa halagang something, if I remember it correctly, seven thousand yata. Pero yung babayaran naman dapat namin doon sa four thousand for uh, almost magto two months is almost double na. Nasa nine K yata. Tapos binigyan lang ng konting uh, bawas, parang seven five o sa eight thousand. Parang ganon. Medyo matagal na kasi. Pero nung nagkausap kami na seven thousand yata yung babayaran, pagdating doon sa tawag, yung after na magbabayad na kami, ang sabi, hindi raw pumayag yung bisor. Sabi niya, ay kailangan daw bayaran is seven five o something. Parang isasakto sa eight or seven five, mga ganon. Sabi ko, di nag-uusap na sa seven eh. Parang ganon yung naalala ko, parang seven thousand, if I remember it correctly. So, binayaran lang namin. Baka mamaya may ano siya doon, kickback, <laughs> na maaaring diskarte na niya yun para magkaroon siya ng bukod sa komisyon niya sa paniningil, eh meron siya sarili niyang kita, no? Kaya ingat-ingat din kayo sa pakikipag-settle dyan sa mga agent na yan, nasa sabihin eh, ayaw raw ni Bisor, ayaw raw ng management. Basta kung kayo nag-usap ng una, yun ang pag-usapan ninyo, talakayin ninyo, kailangan uh, mako-close o madidelete yung account ninyo sa Digido. Sa ula na mga applyan ninyo, binayaran ninyo, okay? <clears throat> And then, by that time, ilang araw pa, sinubukan ulit buksan yung app ng Digido, ano pa rin yung utang namin? <laughs> No, so then, kinausap namin, sabi namin na, ba't di pa rin nawawala yung account namin, yung utang? Kaya pag hindi nila binura yan, sa susunod na pagsilip namin, uh, N B I nang pupunta sa kanila dahil irereklamo talaga namin na meron kaming ebidensya, nagbayad kami through the GCash transaction history, di ba? Papatunayan namin nagbayad kami doon. Tapos, Hindi nila inaalis as para palalabasin na may utang pa ba. Ay, yun lang naman yung experience namin, sinishare ko lang na sa inyo. No, wala naman nangyaring small claims, so hindi naman natuloy. Wala rin naman ng masyadong eche-bureche na nangyari. Basta pure text lang, hindi rin naman nila magawa. Mabusisi din kasi pagpapal ng small claims eh, kaya yun ang theory ko doon sa mga O L A na ganitong klase, mga loan shark. So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.